Guys, welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po, ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Ano po, uh, ngayon po, nandito po ako sa pier ng Calatagan. Uh, pakikita ko lang po sa inyo itsura ng pier ng Calatagan. Ano po. Okay guys, ito po ngayon ang pier ng Calatagan. Ano, ito na po ngayon ang itsura niya.
Init na malamig.
Mainit na malamig. Alright. Yan po yung mga bangkang pang gamit sa pangingisda. Yan. Yan po ay mga bangka na ginagamit sa pagpunta sa laot. Ang bag ko, nasa iyo?
Nakatungtong ka na ba dyan?
Nasa bag? Ah, nasa bag mo din. <laughs> Saan?
Nakatungtong ka dyan? Yan.
Oo. Takot ako umakyat sa gayat.
Ayun, okay. Sa ayun, pakita mo. Ayan, yan ang
Yan. Ayan naman po ang balsa na ginagamit ng mga turista na naliligo dito sa Little Boracay. Yan. Against the world.
uh,
Against the earth tayo. Ito po ngayon ang naging itsura na po ng pier ngayon. Ito na po ang itsura niya ngayon. Ayan. Yung pong floating cottage na nakikita nyo, yan po yung mga ginagamit ng mga turista rito, yung mga guests na naliligo sa Little Boracay. Ayan. Ayan, yan. Medyo malabo po ang kuha kasi po tayo ay against the light. Ayan. Makikita nyo po yung mga balsang yan. Yan po yan yung, dyan po yung pwesto na tinatawag nilang Little Boracay. Yan po ang pinaka-opisina ng pier.
main office ng Balumbato.
Pinaka-opisina po ng pier ng Balumbato. Yan.
Magkakaku magkakakulay ng mga tropa ya.
Yan po, ito na po ngayon ang itsura ng pier na po. Yan.
Ayan. Yan po. <laughs> Yan po ang ating tropa si Dagol. Oh.
Sama naman ka ah.
<laughs> Yan po ang ating Kuya Odell, oh.
Wala eh, kala ko eh, pauwi ka na.
Ang ating pong Kuya Hero.
May, dal may dalawang tumalon doon ah. Yan, magpasok nila sa ibabaw. Ha?
Aking Kuya Odell. Oh. Yan, ito na po itsura ng pier ngayon. Ito na po ngayon ang itsura ng ating Calatagan Pier.
Naman!
Yan, ito na po ang ating Calatagan Pier.
Dapat pala mga hapon kita pumunta.
Oh, init. Hindi makita masyado ay.
Ha?
Hindi kita masyado. Hi guys, uh, nandito na ulit tayo sa bahay. Ano, uh, kararating ko lang. Tapos na kami magala ng tropa. Uh, inuulit ko, kung hindi ka pa napadaan ko sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na at huwag mo kalimutan pindutin ang notification bell para, para lagi kang updated sa aking mga video. Ano? Uh, uh, hanggang dito na lang muna ulit ang video ko. Ako ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Bye-bye!